Bigay. Oh. <laughs> Sa'yo na yan.
Shoutout na pala sa oh, shoutout na pala sa New Bistro staff dyan sa loob. No? Sa, so, gagawin natin ngayon is magbibigay ngayon tayo sa mga rider ngayon. Busan tayo ng gas, no? Ito yung bibigay natin nila sa kanilang mga anak, no? Para pag uwi nila, meron silang dalang pasalubong. Alright? Bili tayo ng New Bistro. Oh, para sa ating mga masisipag na rider ngayon.
Alright, ayan. So, biyahe ulit tayo. Abang tayo ng booking. May dala tayong New Bistro. Ayan. So, ito, pahagi natin sa ating mga delivery riders ngayon, no? Na dapat, o araw ng linggo, dapat na sa pamilya sila ngayon. Pero pinipili, no? Mas pinili pa nilang maghanap buhay. Oh, alright, para may panguwi sila sa mga anak-anak nila. Alright, so maghanap tayo ng delivery rider ngayon. No? Subukan nating manghiram ng panggas. Oh? So, pero ang gagawin natin ngayon is, ah, ito, yung dala natin, oh, iaabot natin sa kanya. Oh, para pag uwi niya, oh, mayroon siyang pasalubong, no, sa kanyang pamilya. Alright? So, abangan nyo yung aking uh, social experiment today. Kung sino yung may gininto ang puso ng mga delivery rider for today. Today is Sunday, ayan. So, off duty natin, galing trabaho. Oh. At nag-abang tayo ng booking na sana mayroon tayong masabay pauwi ng Meycauayan. Siya namang uh, pag una may nakuha tayong booking for today, eh, siya naman yung ating gagamitin uh, to the next day, no, sa ating mga uh, vlog. Ito yung mga delivery rider. Hanap tayo ng may mga kakasabay.
Ayan guys. Oh, ayan mga kagala ni MOTORENCE. So, hanap tayo ng isang delivery rider dito. No? Na gaga, ano tayo ng social experiment, no? Kung tayo ba ay matutulungan. Ayan. Hanap tayo ng isang delivery rider. Ayan. Ito, si try natin to si Kuya. No?
Target locked.
Ayan. Malakas, Al?
Hmm?
Malakas?
Sakto lang.
Oh. Ba't baka ano? Sa ano mo, kahit fifty lang, binta ko.
Ha?
Kahit fifty, binta ko.
Yan?
Oo.
Ano ba yan?
New Bistro.
Ah, Rubik's Cube.
Mm. Baka di umabot. Naiwan ko yung wallet sa ano, trabaho ko.
Ganun ba?
Baka saan ako sa Petron dito sa kabila. Okay lang?
Okay lang.
Oo.
Magkano? fifty?
Ah, kahit fifty lang, tol. Ano man to eh?
May barya ka sa one hundred?
Ay, wala, wala, wala. Wala akong dala ano, tol eh. Na naiwan yung wallet ko eh. Oo.
Ako, wala nga. Sampo. May sampo.
Sambo, wala eh. <laughs> Kahit forty lang, tol.
Ano?
Oo, kahit ano makaala ko. May panggas lang pa uwi. Oo. Salamat ah.
Eh,
Isa na sa bala.
forty-seven.
Oo, okay na yun, tol.
Okay lang?
Oo.
O, sige.
Oo. Basta sa bala ah.
Oo, okay lang.
Pangalan niya. Ay.
Nahulog.
Ah, sige, sige. Ito na ito.
Okay.
Pangalan, sir.
Sige, thank you ah.
Oo. Pangalan niyo po.
Ah, Richard.
Oo, salamat kay Sir Richard. Binigyan tayo ng ano. No? So, salamat talaga, tol ah.
Sige po.
Oo. Oo. Nay, ito yan.
Ka pa?
Ha?
May kawayan.
Oo, may kawayan.
Sa Santa Maria ako eh.
Ah, Santo Niño ako, bakit umabot?
Hmm, ganun ba? Hmm, ganun ba?
Oo. Hindi talaga, tol. Pasensya na. Iba, ibalik ko to.
Ha?
<laughs> Ibalik ko to.
Bakit?
Hindi, ano lang to. Ah, susubukan ko lang yung tao, no, kung talaga magbibigay.
Wala.
Oh. <laughs> Sa'yo na yan. Ano? May anak ka na ba?
Wala po, ano pa Ako working student eh.
Ha? O, sa'yo na yan. At least meron kang pangmerienda na, ano? So, salamat ha. <laughs> Salamat. So, sinubukan ko lang, no, kung merong tayong taong yung po pwedeng may tumulong, no, sa kapwa natin motorista.
Kailangan po sa kailangan, tutulong.
Oo. Oo, no? Salamat, salamat ha.
Thank you, thank you po.
<laughs> Oh, ano ka, delivery ano?
Oo po.
Delivery ng Borso. Oh, shout out sa delivery ng Borso. No, naabala pa rin si Sir Richard, no?
Vlogger po kayo, sir?
Oo. <laughs> Salamat. Salamat, ha. Thank you, thank you, thank you, tol. Thank you, tol. Oo, thank you, thank you. Oo. Ah, i- oo. Nagkano kasi ako, uh, gawa ko ng social experiment, no? Kung sino yung pwedeng tumulong sa atin, no? Ayan, yan. Subukan kita. Nagkaroon galing ako sa trabaho, eh. Pauwi ako, ngayon, bumili muna ako ng ano, no? Oo, sinubukan ko muna <laughs> kung, kung sino magbibigay sa akin, no? Kaya sinubukan kita.
Wala ka ng ano.
Ah? <laughs> Hindi, walang, wala talaga yung gas. <laughs> Oo, no? So, ingat, ingat. Ha? Ingat, ingat sa biyahe, ha? Meron, meron. Oo. Ingat sa biyahe, tol, ha? Oo. Pagpalain ka ulit ng Panginoon, ha? Oo, salamat sa kabaitan mo, ha? Okay, thank you, thank you, thank you. Oo. <laughs> Oo. Nakakatuwa, nakakatuwa lang isipin, no? May mga ganyan pa ring delivery rider, no?
Opo eh.
Oo.
Kailangan po talaga, kailangan tumulong din kahit pa paano.
Oo, no? Okay. Oo, pagdamutan ko na yan, yung ano, ha? Nabigay ko sa'yo.
Kasi makabibigay na budol na po po yung kapatid.
<laughs> Oo. Ah, oo. Oo.
Sa pasalubong.
Kasi dapat, araw ng linggo, dapat sa pamilya, sa, sa pamilya tayo ngayon, eh. O, pero mas pinili pa natin na sa labas ng kalsada, no? O, na at least na naghanap buhay ng marangal, no? At lumalaban ng tama. Okay lang? Ayos? Sige, ingat, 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 ingat. Oo. Okay. Thank you, thank you. Ayan, no? Si Kuya. <laughs> Nagugulat siya, no? <laughs> Oh. Ayan. So, nakakatuwa lang isipin. No, na meron pa rin talaga mga, oh, mga delivery rider, no? Na handang tumulong, no? Sa oras ng kailangan mo. Ayan. Alright, so mayroon tayong pick up. Pick up rin to. Ay, unahan tayo.
Pipick upin natin to. Dadalhin natin sa... Ay, sorry. Wala, di natin nakuha. Alright. Ayan, meron naman tayong isang nahandugan ng tulong, ano? Oo, sa ating uh, kapwa motorista, no? Dito. So, araw ng linggo, dapat naman talaga is nasa pamilya tayo, no? Ikasama natin, parang family day. Ika nga. Pero mas pinili-pili pa natin na lumalaban sa gitna, sa kalsada. So, siya pala, isa na, ha? Sa working student. Kalahin nyo, no? Para sa future niya, nag-deliver muna siya bago siya nag-aaral pa. No? May pagsisikap sa buhay. Hindi naman talaga halos lahat, yung mga delivery rider na yan, hindi naman halos lahat na is delivery lang habang buhay. No? O, nasabi lang, meron pinagpala at meron namang hindi. You know, pero sa kanya-kanya nating kapalaran yan. Bago ka lang sa aking channel, please like and subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para maging updated ka sa aking mga next video. Ayan. Oh, shoutout na pala sa uh, aking sa channel ng aking kapatid. Ayan, Bonski T V. Kung mahilig kayo sa pangisda, no? Ayan, no, panoorin nyo yung kanyang channel, uh, Bonski T V. Ayan, makikita nyo yung mga kung paano gumawa ng pain, paano gumawa ng ah, uh, paano gumawa pang, uh, pang pain sa isda, no? Paano manghuli, no? Yung hanap buhay sa dagat. Yan, makikita nyo yung sa kanyang channel, Bonski T V. Alright.